Sa isang liblib na baryo sa kabundukan ng Visayas, matatagpuan ang tahanan ng mga taong tahimik na namumuhay sa kabila ng mga kwentong bumabalot sa kanilang lugar. Ang baryong ito, bagamat puno ng kagandahan mula sa luntiang tanawin at malamig na simoy ng hangin, ay tila ba may nakatagong hiwaga at pangamba na sumasabay sa bawat araw. Sa kabila ng payapang anyo ng lugar, may isang lihim na matagal nang bumabalot sa kanila, ang kwento ng aswang. Si Magdalena, isang dalaga na mag-isang namumuhay sa dulo ng baryo, ang sentro ng bulungan ng mga tao. Hindi dahil sa kanyang kagandahan, kundi dahil sa mga kakaibang pangyayari sa tuwing magpapakita siya. Hindi niya kinaugalian ang makipag-usap sa sino man. Madalas siyang nakikita tuwing takip silim. Naglalakad siya sa gilid ng kagubatan. Mayroong dalang maliit na basket na tila laging puno ng kung ano. Ngunit hindi iyon ang pinakakakaiba sa kanya. Sinasabi ng ilan na sa tuwing magpapakita si Magdalena, may mga hayop na nawawala sa baryo, mga alagang manok, kambing at minsan pa nga ay kalabaw. Sa kabila ng mga haka-haka, walang nagtangkang magsiyasat. Natatakot ang mga tao na baka kung ano ang mangyari sa kanila, kaya't nanatili silang tahimik. Nananalangin sa kanilang mga altar tuwing gabi at nagsisindi ng kandila upang protektahan ang kanilang pamilya. Isang gabi ng kabilugan ng buwan, isang grupo ng mga kabataan ang naglakas loob na maglaro ng taguan sa gilid ng kagubatan. Hindi nila alintana ang babala ng kanilang mga magulang na huwag magpalipas ng oras sa labas, lalo na't gabi na. Para sa kanila, ito ay simpleng laro lamang. Ngunit ang simpleng laro ay nauwi sa isang karanasang hindi nila kailanman malilimutan. Habang nagtatago si Tomas, isang labing-anim na taong gulang na binatilyo, napansin niya ang kakaibang kilos ng mga puno sa gubat. Ang hangin na kanina'y banayad ay biglang nagbago. Naging malamig ito at parang may dalang masangsang na amoy na hindi niya maipaliwanag.
Naramdaman niya ang bigat ng katahimikan na parang may mga matang nakamasid sa kanya. At nang siya ay lumingon, nakita niya ang ilan sa kanyang mga kaibigan na nagtatakbuhan pabalik sa baryo. Bakas sa kanilang muka ang matinding takot. Tumingin si Thomas sa paligid. Sinusubukang intindihin kung ano ang nangyayari. Sa hindi kalayuan, napansin niyang may kakaibang liwanag na kumikislap sa mga puno. Sa umpisa, akala niya ay alitaptap lang iyon. Ngunit habang papalapit ang liwanag, unti-unti niyang naaaninag ang isang figura. Ang figurang ito ay hindi ordinaryo. Ito'y matangkad, may manipis na katawan, at ang mga mata ay pula na parang nagbabaga. Nang makuha nito ang atensyon ni Tomas, naramdaman niya ang pagbigat ng kanyang mga binti at hindi siya makagalaw. Ang nilalang ay dahan-dahang lumapit sa kanya. Ang bawat hakbang nito ay tila may kasamang puwersa na nagpaluhod kay Tomas sa lupa. Nang mapansin ng binatilyo ang mukha ng nilalang, tumambad sa kanya ang anyo ni Magdalena. Ngunit ang anyo nito ay ibang-iba sa kanyang pagkakakilala. Ang kanyang muka ay tila nahati sa dalawa. Ang isa ay mukhang tao, ngunit ang isa ay malahalimaw. Ang kanyang mga kamay ay mahaba, puno ng matutulis na kuko, at ang kanyang bibig ay may mahabang pangil na tila naghihintay na sumalakay. Hindi na naisip pa ni Thomas kung paano siya nakatakas. Ang tanging natatandaan niya ay ang pagtakbo na walang palingon-lingon sa likod hanggang makarating siya sa baryo. Doon niya natagpuan ang kanyang mga kaibigan at agad na isinalaysay ang kanyang nakita. Ang balitang ito ay kumalat sa buong baryo na lalong nagpatindi sa takot ng mga tao. Kinabukasan, nagtipon ang mga matatanda sa baryo upang magdesisyon kung ano ang gagawin. Hindi nila maaaring hayaang magpatuloy ang ganitong uri ng pangyayari. Sa kalaliman ng gabi, ang mga matatanda at ilan sa mga matatapang na kalalakihan ay nagtipon sa gitna ng baryo. May dala silang mga krus, bawang at mga itak. Pinangunahan ng pinakamataas na lider ang isang ritual upang protektahan ang baryo mula sa masamang elemento. Ngunit sa kabila ng kanilang pag-iingat, isang kaganapan ang muling nagpatunay na ang panganib ay hindi pa tapos.
Habang nagaganap ang ritual, biglang lumakas ang hangin. Ang mga kandila ay sabay-sabay na namatay at ang paligid ay nabalot ng kadiliman. Mula sa kawalan, isang malakas na sigaw ang gumimbal sa kanila. Ang sigaw na iyon ay puno ng sakit at galit na parang nagmumula sa isang nilalang na hindi na tao. Sa gitna ng kaguluhan, biglang nagpakita si Magdalena sa gitna ng liwanag na buwan. Ang kanyang anyo ay mas nakakatakot kaysa dati. Hindi na siya mukhang tao. Ang kanyang balat ay naging kulay abo. Ang kanyang mga mata ay nagliliyab sa pulang liwanag at ang kanyang katawan ay baluktot na na parang isang mabangis na hayop. Hindi na makapagsalita ang mga tao. Isa-isa silang nagsitakbo. Iniwan na ang kanilang mga dala-dala, ngunit ang ilan sa kanila ay hindi pinalad na makalayo. Isa-isang hinablot ni Magdalena ang mga nasa malapit sa kanya at ang kanilang mga sigaw ay naghalo sa malamig na hangin ng gabi. Sa kabila ng takot, ang ilan ay naglakas loob na manalangin. Umaasang ang kanilang mga dasal ay makarating sa langit. Ang gabing iyon ay nag-iwan ng malaking takot sa buong baryo. Kinabukasan, ang mga natira ay nagdesisyon na lisanin ang lugar. Hindi na nila kayang harapin ang panganib na dulot ng aswang. Naiwan ang baryo na parang isang multong bayan. Tahimik at puno ng alaala ng takot. Si Magdalena o ang nilalang na nakatira sa kanyang katawan ay hindi na muling nakita. Ngunit ang kwento ng kanyang pag-iral ay nanatili sa mga alamat ng mga tao. At hanggang ngayon, ang baryong iyon ay nanatiling isang paalala na may mga bagay sa mundo na hindi kayang ipaliwanag ng tao. At sa tuwing kabilugan ng buwan, ang mga taong dumaraan sa malapit sa gubat ay nagsasabing nararamdaman pa rin nila ang malamig na simoy ng hangin na tila may dalang babala, na ang aswang ay hindi kailanman tuluyang nawala. Puno ng misteryo at kilabot ang kwentong sumasalamin sa takot at pag-iingat ng mga tao sa mga bagay na hindi maipaliwanag.
Sa dulong bahagi ng isang liblib na baryo sa Mindoro, may isang matandang bahay na tila iniwan ng panahon. Ang bubong nito ay kalawangin, ang mga pader ay bitak-bitak, at ang mga bintanay natatakpan ng mga lumang kurtina na tila hindi na nahanginan sa loob ng maraming taon. Bagamat ang bahay na ito ay matagal nang walang naninirahan, maraming kwento ang bumabalot din dito. Kwento ng mga nawawalang hayop, mga misteryosong tunog sa gabi, at ang paglitaw ng isang matandang babae na sinasabing nagtatago sa isang lihim. Si Lorenzo, isang bagong dating sa baryo, ay hindi naniniwala sa mga kwentong ito. Siya ay isang agrikulturistang ipinadala ng lokal ng pamahalaan upang tulungan ang baryo sa kanilang pagtatanim. Sa kanyang pananaw, ang lahat ng kwentong iyon ay pawang kathang isip lamang, mga lumang alamat na ginamit upang takutin ang mga bata. Ngunit sa kanyang ilang linggong pananatili sa baryo, unti-unting nagbago ang kanyang pananaw. Isang gabi, habang siya'y nakaupo sa harap ng kanyang maliit na barong-barong, nadinig niya ang mga tila paghuni ng isang ibon mula sa gubat sa likod ng bahay. Hindi ito ordinaryong huni. Ito'y mababa, mahaba at may halong matinis na tunog na tila nagpaparamdam ng matinding pangamba. Sa kabila ng pagkasabik niyang makapagpahinga pagkatapos ng maghapong trabaho, hindi niya maiwasang madinig ang tunog na iyon. Sinubukan niyang baliwalain, ngunit habang tumatagal, ang tunog ay lumalapit ng lumalapit. Tumayo si Lorenzo at tumingin sa dilim ng gubat. Sa liwanag ng kabilugan ng buwan, nakita niyang may gumagalaw sa mga puno. Ang anino nito ay hindi malinaw, ngunit alam niyang hindi ito ordinaryong hayop. Napansin niyang ang anino ay tila nagbabago ng anyo. Minsan ay parang tao, minsan parang isang malaking ibon. Sa puntong iyon, naramdaman niya ang malamig na simoy ng hangin na tila bumalot sa kanyang katawan. May kung anong hindi maipaliwanag na kaba ang bumalot sa kanya. Ngunit pinilit niyang huwag magpadala.
Sa kabila ng kanyang takot, nagpasya siyang magsiyasat. Kumuha siya ng flashlight at isang machete na ginagamit niya sa trabaho at dahan-dahang pumasok sa kagubatan. Habang siya'y lumalalim, napansin niya ang kakaibang tahimik na paligid. Ang mga kuliglig na karaniwang maingay sa gabi ay biglang tumigil. Ang hangin ay naging mabigat at ang amoy ng nabubulok na bagay ay nagsimulang kumalat sa paligid. Sa isang clearing, tumambad sa kanya ang isang kakaibang tanawin. Sa gitna ng mga puno, may nakita siyang isang matandang babae na nakaupo sa lupa. Ang kanyang likod ay kuba. Ang kanyang buhok ay mahaba at gusot. Ang kanyang mga kuko ay mahaba at matutulis. Ang babae ay tila may kinakain na hindi agad maaninag ni Lorenzo. Nang mas lumapit siya, nanlaki ang kanyang mga mata sa nakita. Isang hayop. Marahil isang aso o kambing ang nilalapa ng babae gamit ang kanyang matutulis na ngipin. Ang eksena ay nagdulot ng kilabot kay Lorenzo. Ngunit bago pa siya makaalis, biglang tumingin ang babae sa kanyang direksyon. Ang mga mata nito ay pula at ang mukha ay nabalot ng isang ngisi na nagpapakita ng kanyang mahahabang pangil. Nagsimulang magbago ang anyo ang babae. Ang kanyang mga braso ay humaba. Ang kanyang mga daliri ay naging tulad ng mga kuko ng agila at ang kanyang balat ay naging kulay abo. Hindi na nagdalawang isip si Lorenzo. Tumakbo siya ng mabilis pabalik sa baryo. Ngunit ang nilalang ay tila naglalaro lamang sa kanya. Nadidinig niya ang pagaspas ng mga pakpak nito sa ibabaw ng kanyang ulo at ang mga anino nito ay tumatakip sa liwanag ng buwan. Sa bawat hakbang ni Lorenzo, pakiramdam niya ay lalong lumalapit ang nilalang. Sa wakas, narating niya ang kanyang barong-barong. Agad siyang pumasok at ikinandado ang pinto. Ngunit hindi natapos doon ang kanyang kalbaryo. Nadinig niyang kumakaluskos ang bubong ng bahay. Ang bawat hakbang ay parang may halimaw na naglalakad sa itaas. Nagsindi siya ng kandila at kumuha ng bawang na iniwan ng kanyang kapitbahay. Umaasang makapoprotekta ito sa kanya.
Ilang minuto ang lumipas at ang mga tunog sa labas ay nawala. Ngunit bago pa siya makapagpahinga, biglang bumukas ang bintana ng kanyang bahay. Tumambad sa kanya ang nilalang. Ang anyo nito ay mas nakakatakot kaysa dati. Hindi na ito mukhang tao. Ang mga pakpak nito ay malalapad. Ang mukha ay mahaba at ang buong katawan ay balot ng maitim na balahibo. Ang nilalang ay sumigaw ng isang nakakabinging tunog na tila sumasalamin sa lahat ng kanyang kinatatakutan. Sa isang iglap, nawala ng malay si Lorenzo. Nang magising siya ay mag-uumaga na. Ang paligid ay tahimik at ang nilalang ay wala na. Ngunit ang bakas na nangyari ay malinaw na nakita ang mga kuko ng halimaw ay nag-iwan ng malalalim na gasgas sa mga pader ng bahay at ang kanyang katawan ay puno ng pasa na hindi niya maipaliwanag. Umalis si Lorenzo sa baryo kinabukasan. Iniwan niya ang lahat ng kanyang gamit at hindi na muling bumalik. Ang kwento ng kanyang karanasan ay naging usap-usapan ng mga tao sa baryo at ang iba'y nagsabing ang nilalang na iyon ay ang matandang aswang na matagal nang naninirahan sa kanilang lugar. At hanggang ngayon, ang baryo ay nanatiling tahimik tuwing gabi. Ang bahay ni Lorenzo ay iniwang nakatiwangwang at ang mga tao ay nagsisindi ng kandila tuwing kabilugan ng buwan, umaasang hindi na muling babalik ang nilalang na iyon.
Istorya Tagalog Horror Stories.